Napakaaga nga nakasilip ni Mama Fiona dito sa may gate, kaya naman pinapasok natin siya sa loob para naman makapili niya ulit yung mga anak niya. Sa previous video nga nakita niyo naman na itong mga puppies ni Mama Fiona talagang bumababa na nga mula dun sa taas at talagang kung saan saan na nagpupupunta. Kaya naman no choice na nga tayo, kaya pinasok na nga sila dito sa loob ng mansion dito sa off-leash area ng ating pack members.
Ta.
At syempre magdamag rin nga sila dito, hindi na po talaga sila pinalabas kasi delikado, baka maya-maya bigla na naman sila mawala.
At wala.
Anyways, habang pinalalambot nga ni Kuya Edmar yung pagkain nilang mga puppies ay eto nga, papakita ko muna sa inyo yung naganap kahapon. Kung maalala nyo kasi si tita na taga-Australia bumisita sa atin, may pasalubong nga kay mother at eto nga yun yung napakagandang bulaklak na ito.
Pon.
Actually, sobrang ganda niya, di ako makapaniwala na totoo siya. Tapos sabi nga ni mother, itin itanim na nga daw namin at wag na namin siyang intayin since nasa Mindoro nga si mother. Kaya naman itong si Kuya Edmar nyo, ito for the tanim na nga, tinanggal na rin nga niya itong tape kasi nga may tape ang nakabalot sa mga halaman na ito.
Kaya. To.
Inuna na nga niyang bungkal-bungkalin yung lupa, bale konti nga lang din pala at maliit lang yung taniman natin dito sa konting area nga lang ito ng off-leash area ng ating pack members. Tapos dito rin nga sa taniman na to, basta lang nga si mother naghahagis dito ng kung ano-ano mga buto, kaya may makikita rin kayo dyan na pinya.
Members.
Kung ano-ano na nga talagang tumubo dyan sa halaman na ni mother na yan. Habang nagtatanim rin nga si kuya dyan, nakikimarites naman ang dalawa, yung puppy ni Mama Fiona at eto nga si Achichi. Fast forward the next day, ito na nga itsura ng halaman na itinanim ni kuya.
Chichi.
Di lang niya na videohan masyado ng ayos, pero ganyan na nga itsura niya at nakatanim na rin naman. Nung time na to nga, nagpapalabas na rin ang pack members at mga females na rin nga yung nasa labas.
Man.
At ayan nga sila, for the silip sila lahat sa labas bilang mga marites din nga sila at may tinitingnan-tingnan na naman sila dyan.
S.
At in fairness din naman, napapansin din nga nila yung bagong tanim na halaman kaya mait maya rin nga nilang tinitingnan yun. Alam kasi talaga ng pack members natin kapag may bago dito sa kanilang off-leash area since yun nga talaga yung sense nila agad.
Alam.
Siguro nga nakikita rin talaga na itong halaman ito kasi tingnan nyo talagang pulang-pula tapos nasa gitna nga talaga.
Siguro.
Hoping naman tayo na mas gumanda to at mas tumubo ng mas malaki at mas maayos.
Ka.
Anyways, balik tayo dito sa pagkain ng ating mga puppies.
Diba?
Bale, ito nga abang na abang na nga agad sila dito sa baba nung maamoy nga nila yung dog food nila. Syempre naman, hinihingi na kasi agad nila yan sa kanilang kuya at ito naman nilagay at nilipat pa ni kuya yan dito sa palalagyan na to. Mas madali kasi sila makakakain lahat kapag dito nakalagay since apat nga sila magsasalo-salo.
Mas to.
And yes po, opo, apat na lang po sila at alam nyo naman nilima sila na. At naipad up na nga po natin yung isang kapatid nila na kulay puti.
On.
Kaya naman itong apat naman na ang pinahanapan natin na mag-a-adopt sa kanila. Habang kumakain rin nga sila, naganda na rin nga si Kuya Edmar ng painuman nila since mahalaga nga talaga na after kain nila nakakainom rin sila ng tubig.
Ila.
Anyways, ayun na nga guys, naghahanap nga tayo ng magiging forever family ng mga puppies na ito. Kundi nga ako nagkakamali, dalawa sa mga puppies na to ang may family na at dalawa na nga lang yung ipapa-adapt natin. Kaya naman kung interested kayo mag-adapt dito sa mga puppies ni Mama Fiona, huwag kayo mahiya mag-comment or mag-D M sa amin.
Tin.
Kasi syempre gusto na rin na nga namin silang mahanapan ng family as soon as possible kasi kita niyo naman yung nangyayari sa kanila.
Min.
Kasi naman kapag andun nga lang sila sa labas, kung saan saan Talaga sila pumupunta nagsususuot kahit dun sa tubuhan at delikado naman.
Kanila.
Lalo na nga nabanggit ko sa inyo kahapon na sabi ni Kuya Edmar nung kasagsagan ng paghanap niya sa mga puppies na to ay nagtatabas daw ng tubuhan.
Lalo
Imagine nyo na lang nandun yung mga puppies pala nakasuksok sa sulok tas biglang nagtabas.
Imagine.
Ay, grabe naman talaga mga puppies. At alam nyo rin nga na kahapon talaga ay sa kaduluduluhan sila ng tubuhan nakita.
Na ito.
Imagine nyo ang layo ng napuntahan nila. Pero nakaka-amaze rin nga dahil dun talaga nila naisipan pumunta sa tubuhan.
Pero
Alam nyo naman kasi nasa tubuhan din palagi nagsistay si na Mama Dog at ang buong family nila. Anyways, after nga nila magsilafa nga, dumiretso na nga sila dito sa may potty area ng ating pack members.
siguro
Siguro nga nasa sense at naaamoy nila na dito nagpa-potty at ito nga magsisiwiwi at pupo sila dito kaya naman dito na sila dumiretso.
Cho.
Although yung ibang mga puppies nga takot pa rin hanggang ngayon, hindi naman sila takot kay Kuya Edmar pero dito nga sila takot sa area kaya naman medyo conscious talaga sila. Pero unti-unti na rin naman sila nasasanay dito sa loob at alam naman din natin na dito sila safe kaya kailangan rin natin tiisin muna nga na takot pa sila ngayon. Tingnan nga itong isang to, nakailang ikot na nga siya dito sa sulok kasi nga gusto talaga niyang mag-potty at hindi siya makahanap ng maayos na pwesto.
Yun.
Paano ba naman kasi sanay rin nga itong mga puppies na to, sa damuhan nga sila nagpupupo.
Paano
Anyways, habang nandito nga mga puppies na sense naman ni Mama Fiona kaya ayan, talagang nakasilip siya dito sa may gate na ito. O diba palagi nga siya sumisilip ng ganyan at nakatayo pa nga siya dyan para lang masilip niya ang mga puppies niya.
To.
At kapag nga nakaganyan siya, hindi na rin nga magkaundag o gaga ang mga puppies kasi syempre gusto rin nga nila makalapit sa kanilang Mama Fiona.
Nya.
At alam nyo rin naman na kahit nga pinapapasok natin dito ang mga puppies, hindi naman natin sila pinagdadamot sa kanilang ina. Kaya naman ito, binuksan na lang ni Kuya Edmar yung gate. Pero sa kanya nga binuksan nung ang mga puppies ay pumasok na sa loob kasi nga baka maya-maya pagbukas niya yung mga puppies niya lumabas at mahihirapan siya maghabol. Nung buksan nga niya ito, pumasok na si Mama Fiona at saka nga nagsitakbuhan yung mga junakis niya sa kanya.
Bol.
Kapag rin nga pumapasok na ganito si Mama Fiona, hindi nga kami lumalapit kasi matatakot nga si Mama Fiona at may tendency na tumakbo ulit siya palabas.
Nya.
Pero syempre hindi lang si Mama Fiona ang pumasok kundi pati na rin itong si Marites na si Ate China palaging present, ang dakilang fairy godmother na palaging nandyan kapag may mga puppies.
Bas.
Kasi naalala nyo naman sila talaga, or si Ate Chi talaga yung tagabantay ng magkakapatid na si Brindel. Tapos ngayon naman ang anak si Mama Fiona, ito naman mga anak ni Mama Fiona yung palagi niyang binabantayan. Naloka rin nga ako dito kay Mama Fiona. Paano ba naman kasi nagpapadede pa rin siya hanggang ngayon. Hindi man lang niya binubuto yung mga junakis niya, eh ang lalaki ng mga damulag na nga. Pero ito rin nga talaga yung pakay ni Mama Fiona dito, yung kainin nga niya, yung tirang dog food ng kanyang mga junakis kasi alam niyo naman ganyan talaga yung ginagawa niya palagi. At pinakakain rin naman natin si Mama Fiona, talaga nga lang gusto niya itong dog food ng mga puppies niya since iba nga yung lasa nito kasi nga pang puppy ito at yung mga pinakakain natin sa mga aso sa labas ay pang adult.
Ki.
Kasi nga bumibili rin talaga tayo ng dog food na for puppy at for adult para nga magkaiba rin talaga depende nga sa edad ng kakain.
Adult.
Naloka nga rin ako kasi bigla nga sumalo itong si Achichi dito kay Mama Fiona at in fairness naman mukhang bati sila kasi hindi naman nagalit itong si Mama Fiona nung makisalo sa kanya.
Kain. Nya.
Siguro nga dahil rin si Achichi palagi rin naman nandyan at kasakasama nila at ng mga anak Niya, kaya mabait si Mama Fiona sa kanya.
Habang busy naman sila pagkain, yung mga Junakis naman niya laro ng laro at itong isa nga nagkakamot habang may dalang laruan sa bibig.
Mukhang naging happy rin naman ang kanyang mga Junakis nung ma-realize nila na pwede pala pumasok dito si Mama Fiona at kahit papano nawala naman yung stress nila dahil nga nanibago sa paligid.
Pero after nga kumain ni Fiona at si Achichi,
syempre pinalabas na rin nga natin sila kasi hindi naman pwedeng dito sila magstay maghapon.
Pero wag kayong mag-alala, papapasukin din naman ulit natin sila mamaya.
Sa ngayon, dyan muna sila.